Hello guys, magandang umaga. Punta na naman tayo ngayon sa laot, guys. Diretso na lang tayo, magbili na lang tayo ng alamang. Bili na lang tayo ng pangpain. Kasi mayroong maraming nanghuli doon. Mayroong nanguha ng alamang. Bili na lang tayo. Isang Caltex, isang Mobil. So guys, oh. Ano na, maulap. Masyado, umaga pa lang. Baka mag-unos ni mamaya. At dito pa ang bangka sa lagayan, hindi pa nababa. Kasi wala pang mga kasamahan na tumulong sa amin. Kami lang dalawa sa asawa ko. Wala pang apo ko, kasi ang bunso kong babae, wala pa dito. Yung katulong namin, nandun pa, may asikaso pa. Hindi naman mahirap pagbaba kasi ano, high tide man ang dagat. So, at dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag-video pag doon na tayo sa payaw siguro natin ngayon manghuli ng isda. Doon tayo. At samahan na lang ninyo kami mamaya pag pangisda. Dito lang muna guys. Bye bye. Hello guys, magandang umaga guys. Uwi na lang tayo guys. Kasi wala, hindi kami nakabili ng pain kasi walang alamang. Nawala man ang alamang ngayon. At ang parahuli na nag-uuwian din. Kasi nawala ang alamang, wala na kahit ilang piraso. Wala. At uwi na lang din tayo.
At nagtesting kami pag walang pain-pain, pag panghuli. Doon tayo sa payaw natin. Pinuntahan namin. Ilang piraso lang na salay-salay ang nahuli namin. Makapang-ulam man. At mag-uwi na lang tayo, guys. Tama lang pang-ulam ang nahuli namin, kunti lang. Kasi walang pain, walang alamang. At dito lang muna, guys. Uwi na tayo. At maraming salamat din sa inyong lahat, guys, sa pagsubaybay. At sa araw-araw namin nga content, sinuportahan pa rin ninyo. Pamahal ko na kayong lahat, guys. Alam ko nandyan kayo, hindi ninyo ako iniwan. Kasi nalalaman ko sa views araw-araw, nandyan kayo palagi. Maraming salamat sa inyo. I love you. I love you sa inyong lahat. I love you to all. Bye-bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Kunin ko.
2 hours later.
Guys, sa lungsod ng Calubian guys, ngayong hapon, sa may public market. Okay guys, dito lang muna guys. Uwi na tayo.